Ay, B H.
Videographer, videographer, gumising ka!
Ano? Ano, ano nga, ano nga, ano nga, ano nga?
Gumising ka! May maganda akong balita about kay Attorney Leni Robredo.
Ano nga yun?
Oh, di ba, videographer, ginising kita kasi may maganda akong balita about kay Attorney Leni Robredo. Oo, mga kabatang helmet, tama ang narinig nyo. Dahil nag-conduct po sila ng seminar, videographer.
Yes! Mm, ng seminar.
Oo. Yes, seminar. <laughs> Ito bago gising.
Yes!
Nag-seminar! Conduct po ang Angat Buhay kasama syempre si Attorney Leni Robredo, si Sir Raffy Magno, para dun sa mga roles ng community health worker, videographer. At saka yung, di ba may mga hindi!
Anong roles? Roll, roll, roller boat?
Hindi ganong role yon, role.
Ah.
Role. Yung mga roles ng community healthcare, di ba? Yung mga healthcare provider sa mga barangay, sa mga sitio, sa mga pook, ganon.
Mm. Mm.
At eto pa, yung mga medical equipments, videographer.
Mm.
Di ba? Ayan naman yung mga resibo, no? Yung mga pictures talaga, di ba? Yung nilabas nating vlog kagabi, videographer, mga batang helmet.
Mm.
May mga nagpasalamat nga about, about sa mga medical equipments. At ayan, nag-conduct nga sila ng seminar, videographer, about sa mga community role sa mga health worker. At eto pa, videographer, dahil nga yan, nakalinya yan sa Universal Health, videographer.
Mm. Ano yung unip?
Universal Healthcare ng Inaga. Since last year pa yan, na talagang unti-unting pinapatupad at pinapatupad, videographer.
Ah.
Siyempre, ni Attorney Leni Robredo, di ba nga, nagkaroon din sila ng mga workshop about nga sa universal healthcare, di ba?
May gano'n?
Na dyan nga sa Naga, na-implement na.
Mm.
O, di ba?
Mm.
Ayan nga yung kagandahan ng mga kinokonduct ng mga workshops at yung mga nagtitiwala ng mga local stakeholders, yung mga private companies na nakikipag-collaborate and partnership sa angat buhay.
Hmm.
Mm, di ba?
Hmm, ah, hindi siya basta-basta ano, karaoke?
Anong karaoke?
Ay, gano'n sa um, ano ano ba English, karao 'to naman karaoke, nagkakaraoke.
Ano yun? Ano naman nagkakaraoke?
Eh, 'di ba yung mga session ng mga ano, ng mga barangay, oh, ah, inuman Friday session.
I- ibang, ibang session yan. Ibang session. Diyos ko, alam mo, yung mga nagka-karaoke, videographer, o karaoke ng mga Friday night, Friday session.
Karaoke.
Diyos ko, yung mga kadalasan ginagawa ng mga ano, buhaya. Ibang session to, seminar to, workshop to, about to sa leadership.
Aray ko naman, buwaya?
Oh, yung mga buhay, ay gusto ko yung mga buhaya.
Hmm, leadership.
May nabalita pa ako, videographer.
Ano?
Nag-outing na naman daw ang mga buhaya.
Saan ang mga buwaya?
At balita ko yung isa kan parang tonsillitis. <laughs>
Ay, sino naman 'yan?
Nagbutol fight ka kasi. Oh, basta mga kabatang helmet.
Ay, oo nga 'no.
<laughs> Stay.
<laughs>
O, basta mga kabatang helmet. Comment down below kung ano masasabi dyan. At kung gusto mo mga vlog na to na super mabilisan lang, pero grabe talaga ang ina-update natin, di ba, videographer? O, ayan, aaraw-arawin namin kayo sa mga update at ganap ni V P Leni.
Oo naman.
And, syempre, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin, videographer. Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay, nag-helmet din ang mukha keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Hoy, matulog ka na. Videographer, matulog ka na.
Ano?
Audio Jungle.